Hello mga kamamshis!
At
Dahil wala pa tayong entering videos ngayon, documentation ulit tayo.
mag Welcome San
Welcome to Barangay Calabagas, Vicente. At dahil hindi na naman tayo familiar sa lugar, niligaw-ligaw na naman tayo.
Lugar. Buti
Buti na lang mababait din yung mga napapagtanungan natin.
at si customer.
Isang tawag lang kay customer, nahanap agad natin siya.
Mer.
Hindi tayo makagawa ng call kasi walang signal sa area.
Siya. Buti na lang nang dumating sa nakakonect
May sentro, nakakonect tayo sa tawag. And voila! Arrive at our destination na tayo.
at mabait din si customer.
Nagkikwento siya habang nagbababa ng item. Salamat po dahil isa na namang customer na satisfied sa ating item.
Ang nate. Kaya kayo rin.
Subukan nyo nang mag-order sa amin dahil tiyak no damage ang item na marireceive ninyo.
No garantisado ka dito.
Dahil sa murang halaga, marireceive mo ng maayos ang iyong item.
Mari foam na Comfortex Uratex ang ating dineliver.
Isang four by thirty single size at isang four by fifty-four.
Single queen size.
Mura lang ito mga kamamshi.
three years warranty ito sa Uratex.
And dito naman tayo next na destination.
Sa ating at pagpasok ng subdivision, isang Titan Cream six layer year isa
Madali namang nahanap yung bahay ni customer. At isang six-layer Unihome ang kanilang order. Isa ito sa abot kaya nating presyong Durabox.
kaya
Isa ito sa ating mga bestseller dahil abot kaya.
dahil
May cabinet ka na. At andito na tayo sa checking.
at syempre inopen ulit natin na walang salamat.
Para makita at masigurado walang damage yung item. Salamat po sa inyong pag-order.
Oh, thank you so much.